Assalamu alaikum warahmatullah. Mga mahal na kapatid sa Islam, nalalapit na naman po yung mabiyayang buwan ng Ramadan, kaya't nararapat sa isang mananampalatayang Muslim na ito ay kanyang paghandaan. Kalakip ng kanyang paghahanda dito ay ang kanyang panalangin kay Allah na sana ay paabutin siya sa buwan ng, sa buwan ng Ramadan, sapagkat napakarami pong kabutihan at mga biyayang nakapaloob dito sa buwan ng Ramadan. At isa po dito sa sinabi ng mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sabi niya, "Man sama Ramadan imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi." Sino man ang mag-ayuno sa buwan ng Ramadan na ang pag-aayuno niyang ito ay hinahangad niya dito, o di kaya may paniniwala siya kay Allah subhanahu wa ta'ala at naghahangad siya dito ng gantimpala mula, mula sa kanya, ay uh, patatawarin ang kanyang mga naunang kasalanan. Masya Allah, Masya Allah, mga kapatid sa Islam. Hindi po ba't napakasarap na tayo ay uh, nalalapit na ulit sa buwan na ito, na kung saan sinabi ng mahal na Propeta Muhammad, uh, Shahrun Mubarak, mabiyayang buwan na ito, uh, binubuksan ni Allah ang pintuan ng paraiso at sinasarado ang mga pintuan ng impyerno at kinakadena ang mga satana. Kaya paghandaan po natin, mga kapatid sa Islam. Assalamualaikum warahmatullah.